Sa bidyong ito na ibinahagi ni Jessy Mendiola sa kanyang YouTube channel, ating mapapanood ang tila hindi pagpansin ni Baby Rosie, o mas kilala sa palayaw na Peanut, sa kanyang amang si Luis Manzano na isang TV personality. Makikita kasi sa video ang sweet na paghalik ni Baby Peanut sa kanyang ina na si Jessy Mendiola na ikinainggit ng ama niyang si Luis. Nagkikiss na naman sila. "Anak, ako naman, pakis." Ani ni Luis. "Anak, pansinin mo ako. Anak, nakigawa din ako sa'yo. Anak, imposibleng si mama lang." Napatawa na lamang si Jessy sa mga nasabi ni Luis. "Anak, please. Anak, andito ako," saad pa ni Luis.
May kiss na naman sila. Anak, ako naman. Anak, ako din naman pakiss. Anak, pansinin mo ako. Anak, nakigawa din ako sa'yo. Anak, imposibleng si mama lang. Anak, please. Hindi. Anak, nandito ako.
Paano naman ako?
Story of my life.
Maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na, idol, para updated ka sa mga susunod pang mga videos na itatampok ng IdolsFanOfficial YouTube channel.